Umaabot ng 902.895 million pesos ang 2026 proposed budget ng opisina ng pangalawang Pangulo. Mas mataas ito kumpara sa 733.198 million pesos na naaprobahang pondo ng OVP para sa taong 2025. Ayon kay Vice President Sara Duterte, ang bahagyang pagtaas ng kanilang pondo ay bunsod ng pagdami ng mga tauhan sa ilalim ng kanyang opisina. Gayon din ang dagdag na pondo para sa disaster relief na pangalawa niyang pinakamataas na ayuda na hinihingi sa OVP kasunod ng tulong para sa burial o pagpapalibing. Ilang senador ang nagbigay ng kani-kanilang manifestasyon kung saan nagpahayag ang mga ito ng pagsuporta sa panukalang pondo at mga programa ng OVP. Matapos nito ay inihain ni Senate Majority Floor Leader Juan Miguel Zubiri ang mosyon na bigyan ng parliamentary courtesy ang naturang opisina. Ito anya ay ginagawa na sa mga nagdaang ilang taon gaya ng kortesiya na ibinibigay sa budget ng Office of the President. Lalo pa anya na lean o basic na ang pondo na nakapaloob sa panukalang budget ng OVP. Sinegundahan naman ang mosyong ito ni Senators Imee Marcos, Ronald Bato de la Rosa, Robin Hood Padilla at Jinggoy Estrada. At dahil wala namang ibang senador na nagpahayag ng pagtutol sa 2026 OVP budget, agad na inaprubahan ang budget ng OVP sa level ng Committee on Finance at isinumite na para sa konsiderasyon ng plenaryo. Nagtagal lang ng nasa 45 minutes ang pagdinig ng Senate Committee on Finance para sa budget ng pangalawang Pangulo.
Inihayag ng Executive Director ng Independent Commission for Infrastructure o ICI na si dating Supreme Court Spokesperson Attorney Brian Keith Hosaka na walang live streaming sa hearing o pagdinig ng komisyon. Ito anya ang kanilang kasalukuyang pulisiya. Paliwanag ni Hosaka, layon nito na maiwasan ang trial by publicity at hindi payag ang komisyon na magamit para sa political leverage o personal na agenda ng sinuman. Aminado ang ICI na may panawagan ng publiko para sa live streaming ng mga pagdinig. Tiniyak ni Hosaka na tatalakay nila ito upang makahanap ng balanseng solusyon sa pagitan ng transparency at proteksyon ng mga karapatan. Ang mga naunang pagdinig ay para anya sa case build-up hinggil sa mga aksyong legal, sibil o administratibo. Ang mga aksyong ito ay re-refer sa mga kaukulang ahensya tulad ng Ombudsman. Samantala, tatalakayin din nila sa komisyon ang isyu ng pagbibitiw ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong bilang miyembro ng ICI. Dante Amento, UN.
Pagtangging mapasailalim sa legal na proseso ng House of Representatives na magreresulta sa disciplinary at legal actions. Yan ay kung hindi babalik ng Pilipinas araw ng Lunes, September 29, si Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co, dating House Appropriations Panel Chairperson.
Ito ang ultimatum ni House Speaker Bojie Dy III sa kapwa kongresistang nahaharap sa mga alegasyon ng katiwalian sa mga flood control project. Sa kanyang sulat kay Co, tiniyak ng House Speaker na kung uuwi ito ng bansa, makikipag-ugnayan ng Kamara sa mga kinauukulang ahensya ng pamahalaan para tiyakin ang seguridad nito at ng kanyang pamilya. Binigyang diin din nitong ang pagpapawalang bisa sa kanyang travel clearance ay hindi dapat ipakahulugang prejudgment o panghuhusga. Bagkus, isang oportunidad para kay Co na direktang sagutin ang mga paratang laban sa kanya at sa tamang forum. Dagdag pa ng House Speaker, bukod sa mga isyung ibinabato laban kay Co, nahaharap din ito sa isang reklamo sa House Committee on Ethics. Nauna nang nagpahayag ng pagkabahala si Co sa pagbawi sa kanyang travel clearance. Sa kanyang liham para
Natuklasan ni Senate Blue Ribbon Committee Chairperson Panfilo Lacson na mayroon umanong mga insertion o isiningit na item sa 2025 budget. Partikular ito sa General Appropriations Act o GAA na siyang inaprobang pambansang pondo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa isang panayam, sinabi ni Senador Ping Lacson na nakakita siya ng dokumento na may listahan ng insertions ng kapwa mga kongresista at mga senador. Sa Senado pa lang anya ay mayroon ng hindi bababa sa 100 bilyong piso ang kabuuang halaga ng mga individual insertion. Nakatag ito na for later release o FLR, ibig sabihin saka napopondohan ng items. Halos lahat anya ng mga senador sa 19th Congress ay nakita niya sa listahan. Ngunit tumanggi na itong magbigay ng pangalan dahil hindi naman anya kumpleto ang 24 na senador. Hindi niya pa rin nabubusisi ang mga insertion ng mga miyembro ng Kamara, ngunit mahaba rin anya ang listahan para rito.
Upang maiwasan ang pamumulitika o pagkuha ng ilang politiko ng credit sa ipinamimigay na ayuda ng pamahalaan, sinimulan na ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ang pagrerebisa sa guidelines ng kanilang Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS program.
Paliwanag ng Blue
Ayon kay Undersecretary Adonis Sulit, kasabay ng pagpapatupad ng mas malinaw na proseso, isasama na rin sa bagong patakaran ang mahigpit na pagbabawal sa presensya ng mga politiko tuwing pamamahagi ng tulong.
Zaldy Co. Ayon kay Palace Press Officer Usec Claire Castro, ang Blue Notice ay para lamang ma-monitor ang galaw ng mambabatas at hindi upang arestuhin. Si Congressman Co ay iniuugnay sa anomalya sa flood control projects at issue sa budget insertion ng kulungan. Sa pahayag na inilabas ng pangalawang pangulo, sinabi nito na nakatanggap sila ng impormasyon na nawala ng malay ang dating pangulo sa kanyang silid at isinailalim sa laboratory tests at hindi agad na ipaalam sa pamilya Duterte ang insidente. Mariin ding tinutulan ni VP Sara ang isinagawang welfare check ng pamahalaan sa ICC Detention Center na anya'y malinaw na pang-aabuso sa karapatan ng kanyang ama.
Giit niya, walang dahilan upang manatiling nakakulong si Duterte dahil hindi ito banta sa mga saksi o sa mga kaso at wala ring balak na muling humawak ng posisyon sa gobyerno. Tinuligsa rin niya ang ICC dahil sa kabiguan nitong maglaan ng kahit tagapag-alaga para sa mga simpleng pangangailangan sa kalusugan ng dating Pangulo. Samantala, sa inilabas na pahayag ni Attorney Nicholas Kaufman, kinumpirma nito na ilang beses nang nadapa at nawalan ng malay ang matandang Duterte sa loob ng selda at kinailangang dalhin sa ospital para masuri sa posibleng pinsala sa ulo, bagay na hindi napaalam o napaalam kahit sa legal counsel ng dating Pangulo. Ang kanyang track record anila ay patunay na ang integridad, courage at independence ay hindi negotiable kundi isang pundasyon ng tunay na leadership. Ang mga nagawa nila ni Magalong sa nakalipas ay nagpapahayag ng isang malinaw na mensahe na siya ay hindi maaaring mabili, mabuli o matangay sa mga pabor o pagbabanta. Ang kanyang sinusundan anila ay ang katotohanan. Noong September 15 lamang siya itinalaga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. bilang Special Advisor ng ICI.
Hali sa Ella, ipinaaresto na nga ng Regional Trial Court Branch 279 ng National Capital Region si dating Philippine Charity Sweepstakes Office General Manager Royina Garma at maging ang apat na iba pa na kinabibilangan nina dating NAPOLCOM Commissioner Edilberto Leonardo, ang nag-awol na pulis na si Police Sergeant Jeremy Kausapin alias Tox, Lieutenant Colonel Santi Mendoza at ang dismissed police officer na si Enriquez Mariano. Ito ay may kaugnayan sa kasong murder at frustrated murder sa pamamaril kay dating PCSO Board Secretary Wesley Barayuga at sa driver nito sa Mandaluyong noong July 30, 2020. Matatandaang humarap sa pagdinig ng House of Representatives si Lieutenant Colonel Santi Mendoza kaugnay sa umano'y extrajudicial killings ng nakaraang administrasyon, kung saan sinabi din ni Mendoza na inutusan siya para paslangin si Barayuga.